Hi guys, magandang gabi. So, nandito ako ngayon guys sa workplace ng misis ko. So, yan po. Oh. So, itong building na yan, yan ang building na yan. So, dyan po si misis nagtrabaho guys. So, ngayon, sinusundo ko kasi alas otso yung out niya sa work niya. So, ngayon guys, so nakikita nyo ano pa, ah, maliwanag pa guys. Ayan no. May araw pa. Pero ano na guys, ah, gabi na. Alas otso na ho ng gabi dito. eight P M Ayan. So yung misis ko pala guys ay ah, ang trabaho po niya, isa po siyang ah, practical nurse dito sa Finland. Ayan. So bali dyan po na building ho siya nagtrabaho. So kaya nandito ako ngayon para sunduin siya. Ayan. Kasi pag ganito, pag yung trabaho niya mag-out siya ng alas otso, so nasa bahay na kasi ako. So bali susunduin ko na lang siya para mabilis siya makauwi kasi nga hindi siya makapagdala ng sasakyan kasi wala pa siyang license. So bali nag-ano pa siya, nag-driving school pa siya. Ayan, so marunong na siya mag-drive pero kaso wala pa siyang license kasi nga ah, hindi pa niya natapos yung driving school niya. Ayan, so bali ngayon ako lang talaga ang makapag-drive ng ah, sasakyan namin. Ayan. So so yun lang guys, ah, pinapakita ko lang sa inyo kung saan nagtatrabaho yung misis ko. So bali dyan na building. Ayan. So ito na building na yan, no. So malaking building po yan. Ayan, so may mga Pilipina din siyang mga kasamahan dyan na nagtatrabaho. Ayan. So so dito guys, no, ah, ano na, ah, spring na. So may maganda na yung panahon. So yung mga kahoy dito na walang dahon, unti-unti na yung nagdadahon guys. So marami kasi mga kahoy dito guys, oh. Doon doon banda wala pang mga dahon, oh. Pero ma- meron ng tumutubo na dahon, no. Ah, pakunti-unti. Ayan. So so <sighs> bali maganda na ngayon ang panahon talaga. So sana kuha na, ah, kasi nagsawa na kami sa ano, lamig. Eh mas magandang medyo mainit naman kasi pag puro na lang lamig, nakakaano, nakakawala ng gana lumabas ng bahay. So ngayon eh nagpapasalamat ako na gumanda na yung panahon para naman eh ah, makapaglabas-labas tayo ng bahay. Kasi pag winter kasi sa umpisa lang yan na masaya eh, pero pag nagtagal ka rito wala na. Hindi ka na masaya dyan kasi sobrang lamig talaga.